Itsura ng juice niya, parang ang sarap. Yung kung ikaw ano ba, customer ka, si Suka. Ang pinakagusto ko talaga sa mga ganito guys na mga street. Sabi ko po na mapalamig. Nandito tayo guys kasama si ano pangalan mo nga ate?
Irene.
Irene Villarreal. Yung nakaraan guys, ang tindahan ni ate, parang sidecar lang ano. Sidecar ngayon, pero level up. Nakita niyo naman guys. Dito mga anggulohan bro.
Maganda na.
Ayan, may dala-dala tayong gamot kasi na accident si Rosmar kanina. Ayan. So, eto. Bibigyan mo raw ng palamig. Bigyan bro, si Kuya. Ayan, para hindi na iba. Patigilin mo, pahintuin mo muna. Paparahin mo muna, bigyan mo ng ano, palamig at saka dalawang siomai. Nagmamadali? Nagmamadali? Ah, nagmamadali. Nahiya siguro. Ayan, ayan, huminto na. Ayan, nahihiya. Ayan. Magkano ate yung binili sa'yo dito? 6,000. Ayos ano, ang ganda. May sponsorship pa, Nescafe Ice ano.
Malipat na tayo pala ng
Ano Sinong gumawa? Sino gumawa? Kakakilala ko. Pero maganda yung pagkagawa niya, ano? Yung bike bago. Kasama na. Okay na to na, ano, 6K. At least, ano.
Ganda nga nung ano eh.
Oh, eh, yung dati mong ginagamit, wala na ginagamit.
Balik na kasi ng
Ah, ibig sabihin, yung dati mong ano, pahiram lang. Ibig sabihin, yung bike na yun, binabayaran mo, renta, 50 pesos araw-araw. So, ibig sabihin, kailangan magdoble kayo, ano? Kasi kapag ano, kapag hindi nakuha, abonado ka ng 50 agad, di ba? Parang pumapatak agad yung metro, ano? Ayan. So, kumusta naman yung, ano, yung bentahan sa mga palamig? Ayos lang. Kapag ganitong maulan, gaano ka baba yung nilalagay sa benta? 500. Halos kalahati o depende, ano?
Gusto ako. Pag ako lang, pag ako lang ubos, marami.
Oo. Oo.
Pag marami
Ito kami lang din, ano,
10
mabawasan ng konti, ano. Pero dito kasi ate, yung itsura ng juice niya, parang ang sarap. Yung kung ikaw ano ba, customer ka, tapos uhaw na uhaw ka, yun talaga kaagad yung pupuntahan mo. Kasi yung sa itsura, yung parang delicious yung ano, yung itsura.
Ube.
Tapos itong mga ganito ate, kayo na rin yung nag-deliver. Anong tawag dito? Chakoy-chakoy yun, oh.
deliver.
Ah, may nag-deliver. Tapos magkano yung tinutubo mo sa ganyan? Ah, piso yung binibigay sa'yo. At least okay na, ano, pandagdag sa kita, ano. Maganda na yun, at least hindi na mapapagod, guys. Tapos ito, nagaganda na ako sa bike ni ate kasi nag-level up. Nung nakaraan, papunta kami ng Naga, kasama ko yung misis ko at saka anak ko. So nadaanan namin sila dito, kasama mo yata yung bata. Ayan, tapos yung bata yung nagpapadyak, tapos ikaw yung parang gumuguyo, parang gumaganon-ganon si ate dun sa, ano, sa padyak. Pero ang sarap tingnan guys kasi doon mo makikita yung kung gaano kasipag at saka ano, yung mga food cart vendor natin, mga nagnenegosyo. So talaga mai inspire ka sa mga story nila. Ganun talaga guys kapag ano, at least mas maganda na yung nagtatrabaho, yung kahit na ano, mga sa kalye na vendor na katulad nito, at least marangal yung trabaho na yun, nakaka-proud, di ba? Sa mga vendor kasi na katulad nito, pakonti-konti yung kita, pero kapag inipon mo at saka marunong kang magtipid, at saka talagang may ginagawa mong savings, hindi gastos agad, talagang makakaipon ka. So tayo may business rin tayo ng mga food cart. So pakonti-konti iniipon natin. So kaya nga nakapagbukas na rin tayo ng isa pang branch din sa ano, sa supermarket naman. So ito, nakita naman natin yung ginawa ni ate, di ba? Level up na. Sa'yo na talaga ito, te. At least ayos, ano, 6K. Ilang araw ginawa? Dati na. Kumbaga, niretouch na lang, ano. Sa ganitong payong na to, magkano yung Okay. So, ibig sabihin, sa puhunan dati sa palamig, magkano yung puhunan sa maghapon?
Pag isa lang, 2, 4, 6, 8, 250 pag dalawa na.
Oo.
Tapos, ibebenta ng 400.
Oo. So, ibig sabihin, 250 na puhunan, mabibenta ng 400, halos 150, pinakamababang pwedeng possible na kita sa isang tindahan, ano.
Hmm.
Tapos mas maganda kapag mas mainit yung panahon, mas maraming benta.
Isa na dalawa, ay tatlo. Tatlo.
Kumbaga nakakatatlong timplahan kayo, ano? Ibig sabihin, halos 450 guys isang araw.
Sa tatlong timplahan, isang palamig lang yon. Mas maraming palamig, mas maganda yung panahon, mas mainit, mas masaya si ate. <laughs> Kasi mas maraming kita pag ganon. So ate, salamat sa pag-share mo sa amin itong munting business mo. Actually guys, dumalaw lang tayo, dinaan lang natin to kay ano, kay dun sa katropa natin kasi nalaglag kanina sa ano, pagliko niya, dyan sa ano, hinatid yung isa. Yung isa namin, ano, yung parang dun sa isang branch. Pagliko niya dito, napasadsad siya gumanon. Ayan, mabuti hindi nalaglag, hindi nahulog. Kaya lang, pagliko niya, naanohan siya ng bike.
Ano yun?
Oo, binigyan ko nga ng parang antibiotic na ano, na ointment para at least ano. Thank you ate, good luck sa business mo. Ayan, sakita niyo. Itong mga ganito ate, kayo rin yung gumagawa. Ano to, mga tinapay, candy?
Tapos, fresh ko po.
Ah, toasted bread. So, ang isang pack niyan magkano? 15 peso. Tapos may parang binibigyan na lang din kayo, no? Maganda, no? 30% yung binibigay sa inyo na.
Isang balot ganito.
Oo. Ang dami, ano? So, ang isang balot, 15 pesos, tapos 5 pesos yung bigay kay ate. Okay na yung ganun, guys, 30%. Oo. Kasi, syempre, pandagdag-dagdag kita rin yon para at least, ano, maraming <laughs> pinagkukunan ng benta, ano. So, kapag naipon, kahit barya-barya, malaki na yan sa hapon. Tapos dito naman, itong mga ganito mabibenta. Kasi, lalo na kapag yung mga estudyante malapit sa school, yung mga nagba-basketball, ayan, kapag nagutom talagang ano, puntahan nila. Kahit itong mga ganito bro. Ayan, so masasarap na kita yun, no? Fresh, fresh na fresh yung pagkagawa, no? Mga pusit to po. Mga chicken. Ah, yung balat ng manok.
Chicken skin.
Ayan, so masasarap yung mga ganyan. Nakita niyo naman, no? Fresh na fresh yung pagkaluto nila. Tapos ang mga nagdadala dyan guys, yung mga sauce at saka yung ano, yung mga katulad nito. Merong pamimilian, spicy, suka. Ang pinakagusto ko talaga sa mga ganito guys na mga street food, itong mga suka na ganito. Kasi talagang doon pumapasok doon sa loob ng ano, ng mga niluluto na katulad nito. Ayan, good luck sa business mo, boss. Ayan. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin.